Pumunta nga kami dito para bumili ng gatas ni Aya. Ewan ko anong nangyari. Nakita ko nga tong Cerelac na Nutri-Puffs at pati na nga rin itong rice veggies. First time nga matitikman ni Aya yan, kaya naman kinuha ko na. Dito nga ay kumuha lang kami ng mga frozen products na madalas namin kainin pang almusal. Kumuha na nga rin pala kami itong crispy fry and garlic. Napili ko nga si Mr. John kung yung original o garlic. Ang sabi niya yung garlic daw kasi nga paborito ko yun. Eh, makakilig. Char. Yan nga ay kumuha lang kami ng iilang delata na wala na sa bahay dahil nga pag nagmamadali kami, ayan na lang inuulam namin. Dahil nga egg is life kay Mr., in-add to cart ko na nga rin ito. Dahil nga sa loob ng isang week, hindi pwedeng hindi kami mag-ulam ng manok, kaya naman kumuha na rin siya dito. 1 kilo nga dito sa thigh at 1 kilo nga dun sa wings ang kinuha niya. Kanina nga palang pagpasok pa lang namin dito ay nagpakuha na nga ng Gatorade itong si Mr. Cortez dahil nga hindi maganda yung pakiramdam niya. Dito pala sa part na to ay kumuha lang ako ng iilang biskwit na binabaon ko sa office at syempre hindi ko makakalimutan tong Choco Choco at itong Stick O. Dahil nga madalas kaming naglalaba, kaya naman lagi kaming nauubusan ng sabon. Kala, baka naman. Kuha na rin nga pala kami nitong juice dahil madalas ay naiiwasan namin ang soft drinks dahil dyan. Syempre, itong mga pang UTI hindi natin makakalimutan. Dito naman ay toiletries sa mga kinuha ko, mga shampoo at sabon nga namin. Kung napapansin nyo ay laging sachet ang gamit namin dahil dyan namin natatansya yung paggamit namin.
Ewan ko, parang ang gastarol kasi namin kapag de botelya lagi ang binibili namin. Dahil nga magkaibang flavor yung gusto namin sa pansit canton, kumuha siya nitong kalamansi para sa akin at ito namang chili mansi para sa kanya. Sa creamer naman ay creme top ang preferred ni Mr. Kaya naman pinapakita ko sa kanya dito kung itong size na lang ba. Pero sabi niya, yun na lang daw malaki. Bago kasi pumasok talaga tong si Mr. ay nagko-coffee muna para nga daw mabuhayan siya. Kita ko nga rin pala tong Milo na 99 lang, kaya add to cart na natin yan. Kung hinahanap niyo yung gatas na bibilhin dapat namin kay Aya, ay Diyos ko, walang stock, mga mare. Ayoko naman din bilhin sa iba dahil mas mura nga dito. Kaya ang ending, napa-order na lang ako online. Siya, yun lang. Thank you for watching!